Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'da, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ngayon, natalakay natin nakaraan na isa sa mga galit na tao sa pagdadakwa ng propeta sallallahu alaihi wasallam, ang kanyang tito na si Abi Lahab, sina Abu Jahl at ang asawa ni Abu Lahab na si Umm Jamil. At ngayon ay ayaw, siyempre ayaw ng mga kamag-anak ng propeta sallallahu alaihi wasallam na ipagpatuloy ang kanyang da'wa, na ipabago sa kanilang nakasanayan nilang pagsamba sa mga rebulto. At uh, gusto nilang pigilan ang propeta sallallahu alaihi wasallam na ipagpatuloy ang da'wa na ito at pag-aanyaya sa kanila tungo sa pagsamba sa kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya naman, nagpadala ang mga Quraysh kay Abi Talib. Kasi ang tito ng propeta sallallahu alaihi wasallam, si Abu Talib, ay talagang nagbigay ng kumplitong proteksyon, pangangalaga, na hindi kailanman pwedeng galawin ng sino man si propeta sallallahu alaihi wasallam dahil si Abu Talib ay may katungkulan din sa mga Quraysh. Falamma ra'at Quraysh anna Rasul sallallahu alaihi wasallam la yu'tibuhum min shay'in ankaruhu alayhi min firaqihim wa aibin wa aibi alihatihim. So, anong malaman nila talagang matigas na talagang propeta sallallahu alaihi wasallam, patuloy pa rin sa kanyang pagdada'wa. Wa ra'aw anna amahu Abu Talib qad jadaba alayhi wa qama dunahu falam yuslimhu lahum masha rijalun min ashrafi Quraish ila Abi Talib. So nagpadala ang mga Quraysh mula sa mga leader nila para kausapin si Abu Talib na kausapin ang kanyang pamangkin na ipatigil ang kanyang da'wa. At kabilang sa ipinadala ay si Utbah wa Shaybah ibn Rabi'ah wa Abi Sufyan bin Harbin wa Abu al-Bukhtari bin al-As bin Hisham at si Al-Aswad bin al-Muttalib wa Abu Jahl bin Hisham wa Al-Walid bin al-Mughira. So, uh, ito ay sa panahon ng Hajj. Sa panahon oh, si, wa, wa Nunabbih wa Munabbih ibn al-Hujjaj wal As bin Wa'il faqal ya Abu Talib inna ibna akhika qad sabba alihatana wa aba dinana wa safaha ahlamana wa dallala aba'ana. So dito, ya Abu Talib, nakiusap sila. Ya Abu Talib, yung pamangkin mo na yan, ininsulto ang mga rebulto namin. Uh, pinahiya yung mga ano namin, yung mga mga pinuno namin. Uh, iniligaw ang mga katuruan ng mga ninuno namin, pinapabago sa amin. So hindi ba pwede na tulungan mo kami na ipatigil ang uh, gawain ng pamangkin mo na yan? So nakiusap sila kay Abu uh, Talib, pero si Abu Talib ay uh, sinagot sila ng magandang kasagutan, na malumanay, mahinahon. Kaya naman, napaalis na lang sila. Napaalis sila, na wala sila nagawa. Nagpatuloy si Abu Talib, kahit hindi pa siya Muslim at hindi niya tinanggap ang da'wa ng propeta sallallahu alaihi wasallam, pero nagpatuloy pa rin siya. Subhanallah, ganito po yung tito niya. Napakatindi ng tulong ng tito niya at hindi talaga nagpatinag sa kanyang pagtulong sa propeta sallallahu alaihi wasallam. Kaya ngayon, dadako na tayo sa kay Al-Walid bin Al-Mughira na kung saan sinusubukan niyang kausapin ang propeta sallallahu alaihi wasallam.
So si Al-Walid bin Al-Mughira, ipinadala siya ng mga kaum ng Quraysh para kausapin siya, para ipatigil ang kanyang dawa. Ano bang gusto mo ya Muhammad? Kaharian ba? Ganito, ganyan. Ibibigay namin sa iyo. Pero nung mabasa ng propeta sallallahu alaihi wasallam ang Quran, fa inna Al-Walid bin Al-Mughira ja'a ila Rasul sallallahu alaihi wasallam faqara alaihi al-Quran. So binasa ng propeta sallallahu alaihi wasallam ang Quran kay, kay uh, Al-Walid bin Al-Mughira at binasa sa kanya ang Quran. Fa ka'annahu raqqa lahu. Dito na pagaan ang puso ni uh, Al-Mughira, hindi siya makasagot kasi hindi niya maipaliwanag ang narinig niya. Instead na uh, aanyayahan niya ang propeta sallallahu alaihi wasallam at pigilan ang propeta sallallahu alaihi wasallam, pero siya ay hindi nakasagot dahil narinig niya ang aya na binasa sa kanya ng propeta sallallahu alaihi wasallam. So dito, pagbalik niya sa kanyang kaum, sabi nila, ikaw ay kinulam, ha? Kinulam ka, ginawan ka ng black magic ni Muhammad dahil hindi ka makasagot. Kasi nga, alam niya na hindi ito ordinaryong uh, salita ng uh, tao. Kaya sabi nila, hada sihru yu'thar. So dahil it- ikaw ay uh, ginayuma, ikaw ay ginawa ng black magic, it- ikaw ay ginawa ng kulam, kaya hindi ka makapagsalita, iya Al-Walid bin Al-Mughira. Kaya dito, uh, si Abdul Walid bin Al-Mughira, hindi niya na ituloy ang plano niya na patigilin ang propeta sallallahu alaihi wasallam. Samantala, pinadala ito, magaling makipag-usap tong taong to, pero walang magawa si Al-Walid bin Al-Mughira sa propeta sallallahu alaihi wasallam dahil binasahan niya lamang ng aya nung matapos na magsalita at uh, natigil siya. So napagaan ang kanyang puso dahil alam niya nang ito ay dahil dahil ang binasa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay aya mula sa salita ng Allah subhanahu wa ta'ala. Hanggat sa tinawag ang propeta sallallahu alaihi wasallam na siya ay magician dahil napatigil niya si Abu Al-Walid bin Al-Mughira na hindi nakapagsalita pagdating sa kanya. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.